Bye-bye, anay.
Magandang araw po sa lahat. Sa nagdaang araw po, hindi tayo nakagawa ng video. Kasi po yung model natin nagkasakit at dinala po siya ng lola niya dun sa Surigao. Nagkalagnat po siya at dahil na rin po yung lola niya may seminar sa Butuan, sinama niya na rin yung si Makulit na bata kasi dadaan naman sila ng Surigao at iiwan muna siya dun sa magulang niya na, na dun nagtatrabaho sa Surigao. At dyan nga nagkikwentuhan kami kung kumusta siya dun sa Surigao, anong ginagawa niya dun sa Surigao. Tapos kinumusta ko din siya kung namiesta ba sila kasi piyesta ngayon sa Surigao. Happy Fiesta pala dyan sa Surigao. Sa mga kakilala ko dyan sa Surigao, Happy Fiesta po sa inyo. At sa tita at tito ko dyan, Happy Fiesta po sa inyo. At sa mga close friend naman natin dyan, pasensya na kung hindi ako nakapunta kasi nga nagkasipon at ubo po ako. At sa susunod na lang po na fiesta ulit, ako bibisita dyan. At yun na nga, itutuloy na natin yung kwento ng pag-uwi nila. Gabi na po sila nakauwi. At dito nga nagkikwentuhan kami. At yun nga, kwento niya nga na binigyan siya ng damit ng Tita Rosa niya.
Nagregaluhan mo ako ni Auntie Rosa nimo?
Ako.
Hala, pasalamat kay Auntie Rosa.
Kaon.
Hoy.
Kaon tanan.
Pasalamat.
No!
Dili yung pagpasalamat sa video. Uh, salamat Auntie Rosa.
Mm.
Na, sayaot.
Oh. Lana.
At yun nga, tinuruan ko siyang mag-thank you. Kaso sabi niya, no, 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 no. Pagkatapos nga, in-interview ko siya.
Hi guys, nakauli na si Ja. <laughs> Nakauli na maldita. <clears throat> Dis ama ka gikan? Nawaya man ka ng tuyo kadlaw?
Ante Surigao.
Ha?
Surigao.
Sa Surigao? Nag-ano man ka sa Surigao?
Tuyog.
Natuyog ka. <laughs> Natuyog ka sa Surigao, tindog.
At yun nga, di ko na natapos yung interview ko sa kanya kasi siguro pagod siya, kaya hinayaan ko na lang siya. At dito nga po pala nagtatapos ang video natin. Salamat po sa panonood.